Start na?
Start na.
Ah, guys! Papalitan namin to guys ng snake plant kasi namatay. Wala kasi kami 2 months guys, hindi nadiligan. Namatay yung aglonema. Dati ang ganda nito guys, oh. Palitan natin. Buhay pa to guys. Pag nilagay sa paso. Ito na lang guys, ipapalit ko. Ayun! Ganda. Ang dami nito. Bawasan natin. Bawasan namin guys ng kaunti. Bawasan ko guys ng kaunti, sobrang dami. Dami guys oh, pag pinag-isa-isa. Tatanim ko guys dito. Para pareho sila guys oh, sa kabila. Ilang minutes na to?
1 minute and 40 seconds. Magto 2 minutes. Yan, maganda nga. Para pareho sa kabila.
Pantay. Dito, lapit ng konti. Para pantay guys dun sa kabila oh. Maganda tignan. Up. Pati nga, bunso.
Guys.
Magpo 4 minutes na.
4 minutes. Guys. Oh, pantay guys sa kabila. Medyo ano guys, oh, nakita na. Nadamuhan ko na. Maganda na guys, oh. Kita mo yan. Ito, ito, ito. Natapunan niya lang ng basura, no, brother? Bali? Ay, si brother pala. Maglalagay ng street. Ay, di street light, pangalan ng kalye. Brother, shout out. Nagbibideo kami. Vlog, vlog. Baka sakaling kumita. May pambili ng maintenance. <laughs> Joke lang, brother, ha. Lipat kayo, brother, sa kabila. Ito pa, guys. Ay, may dala pala akong ano, guys, oh, marbles. Tinatanim ko sa puno. Ganito, brother, oh. Pinapakapit ko. Sana walang kukuha. <laughs> Na?
Wala naman yan.
Wala naman si Uno? Kasi gumaganda sa pag nakakapit sa puno. Ito guys, may naitanim na ako guys, oh. Yan, totoo po naman. Ayan guys, kumapit. May dala pa kami guys, oh, madami. Pinapako ko guys. Lalagyan ko guys yung mga puno. Oh guys, kita na yung halaman, oh. Nabawas-bawasan ko na ng damo. Ito, ito, ito. Yung iba guys, kasi nabagsakan ng sanga. Ayan, namatay. Ay, meron pa pala nung ito, ito. Ito, ito. Kunin ko yung iba. Isang paso lang guys, pero ang dami. Kasi mabilis dumami rin tong snake plant. Tatanim ko guys sa nabagsakan ng sanga. Pamalit.
Dito, dito.
7 minutes.
Ilan na?
7 minutes.
Pwede na siguro. Guys, hanggang dito na lang.
Off ko na.
Ito pa yung tanim namin bago guys, oh, na marbles. Lalagyan ko guys yung mga puno. Bye-bye na guys. Bunso, bye-bye ka na. Yan na. Pinatay mo na?